Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Shout out sa lahat na nandito sa ating uh, sa ating uh, ano ba to, vlog. <laughs> Nandito na po kami sa pier, no? Pier ng Pioduran, guys. Ayan, from galing Daet. From Daet to Pioduran po tayo, guys. Andito po tayo sa pier. Marami pong sasakyan. Ayan mga kalingap, kami ay aalis na. Ayan.
Wala kayo doon, oh. Kaya sa building, T V. Wala na, kami.
Ito, ito, itong dalawang ito, itong dalawang ano, ano.
T V, wala kayo doon. Wala kayo rin tao nyo. Oo, dyan na.
Ah, may pangalan pala ni David.
Sorry, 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 sorry. Ibigay, ibigay mo na lahat yan.
Pasok nyo na to, sir. Pasok nyo na pareho.
Sabay-sabay na to, para malit lang pa ito.
Itong dalawa, pasok nyo na dyan sa loob.
Sabay, bigay mo na yan lahat, ibigay mo.
Dito parkingan lang. Huwag nyo muna ipasok dyan, sir. Mga trucking nandyan.
Ibigay, hawakan niyo yan.
Dito lang sa gilid, sir. Sa harap ng puting building.
Sige, lahat, lahat, ibigay mo na lahat natin. Para makapasok na, bilisan nyo, maiwan kayo.
Asan, asan?
Sige, ano P P ate.
Nasa kanya, nandiyan yung dalawang
Ga, labas ka ga, baba. Doon tayo sasakay sa ano ga. Sasakyan lang ang paiwan.
Tulog na yung mamaya, pag wala ako ng building. Ere, di yan, oh. Ere, di yan. Ate, raw. Oo, oo, oo.
Ano to?
Eh, dikit na ako ng ticket, ticket.
Nino?
Ba't binigay mo sa kanya?
Mga tao.
Ba't sabi mo sa kanya?
<laughs> Uban ka daw din.
Eh, baka na doon, umi,
Baho lagi tao iga ay. Nakapak man di kag tao iga. Tayo na, tayo na. <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Pinapasok tayo. Wala, wala, wala. Clear, clear, clear.
Kaka na. Ano na yung building?
Matubang Ruby. Ruby naman pala ito. Ha? Ruby, hawakan mo ito.
Oh.
Ticket mo yan, Matubang Salvar. Sige nga, ano mo ito? Umara-mara, hawakan mo ito. Tignan mo daw, baka doble yan. O, anggot. Anggot. Asan si Mister J?
Andun na, andun na.
Ah, ano ata dyan, oh, naman naman sa
Daplin ga.
Tatay madaan doon.
Dito, dito. Yun na, dito, dito na.
Ay, doon, doon.
Maklaro.
Demetrio.
Si ano, si Kuya Brooks. Andun sa sasakyan.
Hindi, hindi, wala.
Kuya Brooks, sa sasakyan.
Ah, bakit?
Ewan gusto mo. Siya man ang driver.
Ay, ano siya kinuha ng ano, ang ayaw na sasakyan si, ano, Kuya Mel.
Kuya Mel.
Kaya kasi thirty minutes na.
Puntahan mo si Kuya dun. Ikaw man mabilis na maglakad. Puntahan mo si Kuya Brooks. Ticket nandiyan sa kanya.
Ay, dito mo tayo. Dito, dito, dito.
Sana ako sa tao.
May, may terminal fee po, thirty.
Oo, mangungutang na lang ako yung passport ko.
Wala ka ng pera?
Nandito.
Yes.
<laughs> Terminal fee. Terminal fee ba niya? <laughs>
Ilan ba yung pagbayad nila?
Yun yung, hindi.
Yan,
Yung pay ba na? Okay. Okay, discount na ito.
Mahihi ka dyan.
<laughs> Iihi kaya may bayad. <laughs>
Ah, isa yan. Hanapin niya sa iyo. Hmm. Wala na, hindi ko na nakalabas.
Yan yung sabi mo sa'yo, Kuya Lenny.
Oh.
Nandun pa yun, tinatakan mo na, nandun pa rin.
Pulis.
Nandito yung sa driver dahil sa akin yung isa. Ay, ito na ako na. Oh.
Eh sa akin. Ay, ito pala.
Tatakan mo. Wala, asan yung ano mo? Wala. Andun kay Kuya Bal. Yung terminal fee mo, andito na. Dapat sumunod na si Tatay Papsi sana. <laughs>
Akin yung nalaman, dito.
Ha? Di ka, ngayon ka pa lang? Sama ka sa amin. Punta, maraming barko. Maraming barko sa amin, Birador. Para magsawa ka. Mga karga o mga motor. Mga kasabayan namin, mga malalaking sasakyan.
Baka nandun na. Tara na. Tara na.
Kuya Bal, nasa na? Nasa labas.
Driver nandito.
Mga ano kasi dito, mga cargo.
Yun, naka-plaster na yung mga panel-panel, ang mga ano. Hindi, di pa nga nakasakay yung ating sasakyan, maiwanan tayo. Uy, ang clear ng tubig, oh. Puro buyag. Berador! Berador! Guys, ang tubig kayo, napaka-clear ang tubig. Oh, klaro ang bato, no? Buyag. Ang linaw.
Huli kasi
Bungad yun kasi maliit na sasakyan eh.
Inabot ng walong oras kasi may kargo pala yung parts. Eh, mura dito. Saan tayo? Ito yung
Sabay na tayo dyan, mga truck.
Oh, punta na tayo doon, sasakay na tayo. Para makaupo tayo ng maayos doon. May upuan naman yan.
Bagal. Parang tumakbo na ito. Bagal tumakbo.
<laughs> Kaya pala sabi six hours.
Lako.
Ano na sa Pilar, mga apat na oras lang.
Apat na oras, pas, pas truck yun.
Pas truck.
Ibig sabihin, matagal pala ta dito.
Sana doon na lang tayo sa Pilar.
Pagbalik, sa Pilar na tayo.
Bumalik, Pilar. Bumalik, Pilar tayo.
Oh, Pilar na. Pa. Layo.
Doon kasi sa ano, sa Pilar, hindi, hindi pa sutso.
Gabi man, alas otso, alanganin na, di ba? Gabi pa niya, may isa na ka dito.
Tayo daw dito, daw.
Tingnan mo, Kuya Brooks, ang clear ng... Ay, kala ko si Kuya Brooks. Clear ng clear tubig, oh.
Liwag, linaw.
Oo.
Hanggang amoy. Shout out. Kay Edmond Q.
Four hours, sir? Mas mabagal pala ito. Oo.
Ang daming truck oh.
Dami kasing karga dito, no?
Ano pala yung sasakyan natin eh? Baka hindi ba, baka hindi may karga yun ah.
<laughs>
Una puno na oh.
Mas mahal, mas, mas mahal doon ang bayad. Pilar. Di ko alam yung mga pamasahe nun, sir. Oo. Sige na.
Ay, ganun din. Uwi ka din.
O, tara, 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 tara.
Tagal pala makarating nito. Kala,
Pakagatin mo si ano, pakagatin mo si Atorne.
kala ko, isa, madali lang makarating. Yung pala, malay. Matagal pala.
Diretso na po sa gilid.
Tandaan. Ah, ito pa ang daan, oh.
Hmm.
Pagiliran.
Sa gilid.
Gilid ng barko.
Lumiliit na lumiliit. <laughs> Baka malaglag tayo.
Ito tayo rito.
<laughs>
Kargo kasi ang sinakyan ninyo ay.
Eh, baka may malaglag.
Hindi ka.
Kailangan mo
Dito ka, mauna ka.
Kami po ay
Kaitan mo si Angga.
patagiliran na daan.
Hindi ko makita.
Birds talaga pala to.
Words para to.
Tagal tayo makarating. Six hours. Lo.
Mabagal to.
Kaya, ano? First time man.
Gusto mamadali, lalong lumatagal. <laughs> Maaga na tayo makarating doon.
Nakakalingas.
Tayo nagsakay.
Hmm.
Palinaw na tayo. Eh, dito lang tayo.
Oh, iba. Oh,
Wala na sa mga bilihan ng kape.
Ano wala?
So, kuha na natin ano?
Ayun, no?
Ano yan?
Lang.
Oh, ito, wala ko sa wala dyan sa loob. Ay, ito pala oh. Hindi, meron tayo ko yan. Sa mga special. Special yan.
Special. <laughs>
Upuan din eh.
Talaga pala ito, akala ko pasahero.
Ayan o, meron pa dito, ikanami oh.
Pwede man yata dito.
Upuan lang natin ano?
Oh, pwede dyan.
Ah, apat na oras o limang oras.
Ami, amigo ni mo ang gaano, Coast Guard.
Oh.
Mga gawing una yung mga life jacket.
Pwede yan dyan, daan.
Ah, ano? Ayan o. Meron pala ditong bilihan.
Pala dyan, meron pala
Ay, aircon ba rito? Aircon? O, dito tayo sa aircon.
Six hours tayo dating.
Huwag mo na. May, may tindahan dito.
Aircon dito.
Dito tayo.
Wala may tindira.
Meron yan. Oh.
Dito tayo.
Tayo, may tindahan oh.
Tayo naman dito. Tayo naman dito.
Oh, dito may tindahan.
O, may kantin.
<laughs> Mahal yan dyan.
Pwede dyan?
Okay, let's start our class.
Ganito tayo, six hours. Magupo.
Picture tayo.
Muntian. <laughs>
Eh, kung kung ka maghintay sa Pilar, ang alis alas otso pa.
Pareho lang.
Oh, di na, isipin mo na sa mga sa lamig pa ka.
Ah, dito na lang tayo.
Di ba ito dito? Dahil makatay papalo.
Kaya alas otso bukas.
Oo, gabi.
Oo, bukas pa doon.
Gabi.
Gabi.
Ang gabi.
Ay, dito. Oh.
Tagal-tagal.
Kaya,
Ah, di dito na lang tayo. <laughs>
So, ang ang sinacrifice na lang, si Papsi na hindi makasama kasi ang habol natin oras.
Isipin mo lang sa Pilar ka. That's all, ha? Kaya siya.
Kaya nga, eh, hindi siya nakasama.
Hindi, doon siya masakay.
nasi Santiago, shout out.
Pastruck.
Halala, ano yun?
O, sumabog tayo dyan.
Ano yan?
Ang pangit ng pag paggabi, hindi ka makakita ng dagat.